Isinuot ni Sharon ang pinakamaayos niyang pantalong maong at t-shirt. Nais sana niyang magbestida lamang ay panay kupasin na ang mga iyon. Ipinusod niya ng itim na laso ang mahaba at unat niyang buhok. Huminga siya ng malalim bago pumara ng tricycle. Sumakay siya roon at nagpahatid sa mansyon ng mga Fortina. Sa gate ng mansyon ay nakita niyang muli ang gwardiya. Agad itong nagradyo sa kung sino mang SG5 bago siya na pinatuloy. Gaya ng dati, naglakad siya ng malayo bago niya narating ang mansyon. Subalit ngayon ay hindi naman siya pinawisan ng masyado dahil nagbaon na siya ng payong. Si Lenlen ang nagbukas sa kanya ng pinto. Hi Lenlen, bati niya rito. Nasaan ang suplado mong amo? Nasa itaas. May ini-interview na aplikante roon. Sana nga ay matanggap na yung nag-apply. Hirap na hirap na ako kay Michael. Ang bigat pa naman ng bata. Mabuti na lang at tulog pa ngayon, sabi naman ito. Sana wala pang natatanggap. Dalangin niya. Pwede kayang pumunta na ako roon sa taas? Tanong niya rito. Sige, tara na't sasamahan kita, sabi nito at nagpatiuna na sa pag-akyat sa hagdan. Nang makarating sila sa itaas ay binuksan nito ang isang silid. Tumambad sa mga mata niya ang isang mahabang couch. Bakante iyon. Sa kanang bahagi ng silid ay may daan papasok sa kung saan. Hindi tanaw ang nasa loob na yun dahil sa divider na nakatakip. Diyan ka muna ha. Sasabihan ko lang kay sir na narito ka, sabi ni Lenlen. Naglakad ito patungo sa kanang lagusan. Habang naghihintay ay minimemorya niya ang sasabihin kay Bruce. Ay sir, may experience po talaga ako. Nanlaki ang mga tapang, sabi ng aplikanteng nasa harap ni Bruce. Ah, walang nakalagay rito sa biodata mo, sabi niyang pinipigil ang pagtawa. Paano naman ay biodata ang dala nito at hindi resume? May mga bura pa iyon. Hindi rin niya gaano mabasa ang mga nakasulat doon. Ay dong nalimutan ko. Tila nahihiya namang saad nito. Narinig niyang mahihinang katok sa pinto. Nabaling ang atensyon niya roon. Lumitaw roon si Lenlen. Sir, excuse me po. Nasa labas po si Sharon. Gusto po yata kayong makausap. Kumunot ang kanyang noo. Let her wait, aniya. Umalis na si Lenlen at pinagpatuloy naman ng aplikante ang pagsasalita. Ay sir, doon nga po sa pinasukan ko sa Maynila. Ang inalagaan ko batang-bata. Kapag nagkakasakit ako mismo ang gumagamot. Marunong akong gumamot, sir. Bida pa nito. Really? Napapantastiko ang wika niya. Ay really? Sa probinsya namin ang tatay ko ang nilalapitan ng may sakit. Kaya ako natutong manggamot. Marunong ako ng mga bulong at tawas. Kapag may naengkanto ako nagdarasal ng lasin. Mabuti na lamang at hindi siya umiinom ng kape kung hindi. Baka naibuga na niya ito dito at nakulang pa siya ng wala sa oras. Ganun ba? Buo na sa isip niyang putulin ang pag-i-interview rito. Nagsasayang lang siya ng oras. Anyway, salamat sa pagpunta mo rito. Tumayo siya at kinamayan ng babae. Thank you. Sige sir, basta asahan ko ang tawag niyo ha. Paniniguro pa nito bago lumabas ng silid. Nakahinga siya ng maluwag. Kauupo pa lamang niya ay sumungaw na sa pinto ang ulo ni Sharon.
Kinakabahan si Sharon pero hindi siya nagpahalata. Nakita niya umalis na ang kausap ni Bruce kaya tumuloy na siya sa silid. Good morning, nakangiting sabi niya rito. Good morning, bakas sa mukha ni Bruce ang hindi pagkapaniwala. Huminga siya ng malalim bago nagsalita ng memoryado ng speech. Alam kong naghahanap ka ng mag-aalaga kay Michael. Ako na lang ang tatayong yaya niya. Marunong ako sa bata. Isa pa ako naman ng tita niya. Dito na rin ako mag-stay. Walang problema ron. Ayoko na sana kumuha pa ng sweldo sa pag-aalaga kay Michael. Kaya lang ay kailangan ko rin ng pera. Ano, payag ka? Walang hingahang sabi niya. Nakita niya ang pagrehistro ng galit sa mukha nito. Kinabahan siya ngunit hindi pa rin siya nagpahalata. Humalukipkip ito. Tila kinalma muna ang sarili bago nagsalita. You mean to say nag-a-apply kang yaya ng pamangkin mo, ganun ba? Nakaismid nitong tanong. Ha? Ah, oo, oo, tarantang sagot niya. Bakit bigla na yata akong natakot sa lalaking ito? Did you bring your resume, Miss Sharon Cuneta? Tanong nito sa formal na tinig. Ay, hindi. Inisip ko naman kasi. Well, I'm sorry but I couldn't accommodate you right now. If you're an applicant, you should know that you need to bring your resume. Hindi mo naman siguro inisip na porket ikaw si Sharon Cuneta na kapatid ni Rosalie ay espesyal ang treatment ko sa'yo, di ba? Putol nito sa sasabihin niya. Nag-init ang magkabilang pisngi niya dahil sa pagkapahiya at galit. Nais man niyang magtaray, hindi naman niya magawa. May mali siya, alam niya. Isa pa, baka naman akalain nito nagpapaspecial nga siya. Sige, babalik na lang ako. Paalam na rito at binirahan ng talikod. Ha, akala mo siguro madadaan mo ako sa speech mo. Halata namang praktisado, sa isip-isip ni Bruce. Naiinis na siya kay Sharon. Talagang tulad ito ng kapatid nito. Malakas ang loob. Pupunta-punta sa bahay niya at magsasuggest ng gano'n na lamang. Isa pang ipinagkatulad nito sa kapatid ay ang pagiging mukhang pera. Mag-aalaga na lang kay Michael ang magpapabayad pa. Ang tao nga naman. Napailing siya sa naisip. Dumaan si Sharon sa bahay nina Osme at nahihiya man ay nangutang siya ng 100 sa kaibigan. Agad naman itong naglabas ng pera. Wala siyang mapagpipilian. Batid niyang may naitabi pa naman sigurong pera ang kanyang ina. Kahit na konti, subalit ayaw naman niyang umuwi at baka magtatanong pa ito kung anong nangyari sa lakad niya. Hindi siya marunong magsinungaling dito. At kapag nalaman ito ang sinabi sa kanya ni Bruce, tiyak na hindi siya pababalikin pa roon. Tiyak na isusuhestyon itong maglalaba muna para sa ibang tao. Kahit alam naman nilang pareho na hindi na ito yung kakayanin. Loko naman kasing Bruce yun, nuknukan ng yabang. Nagtungo siya sa isang computer rental shop pagkaalis niya kina Osme para gumawa ng resume. Sa kaawa-awang keyboard ng computer niya binubuhos ang pagkayamot kay Bruce. Bawat tipa niya ay may ibayong diin. Mataraw ng mga iyon si Bruce. Magaan ang kanyang pakiramdam nang matapos. Lumabas siya ng computer shop at pumara ng tricycle at muling nagpahatid sa mansyon. Imbis na bumaba ng tricycle pagkarating sa gate, nagpahatid siya hanggang sa pinakamansyon. Wala siya sa mood maglakad.
Naabutan niyang nakaupo sa sala si Bruce. Nilalaro nito si Michael. Nagsalubong ang mga kilay nito nang makita siya. "It's you again," tila yamot na sabi nito. Bumaba si Michael mula sa pagkakakandong sa lap nito at tumakbo sa kanya. Umalog-alog pa ang mga taba nito sa katawan. Napangiti siya at kinarga ito. Nagusto tuloy ang envelope na kinalalagyan ng resume na nakaipit sa kilikili niya. Iniabot pa rin niya iyon kay Bruce. "Ayan ang resume ko." Tila naguguluhan naman ito yung inabot sa at binasa. "Follow me din sa taas," formal na sabi nito. Umarko ang kilay niya subalit hindi na siya nagprotesta. Sa silid na pinuntahan niya kanina ito nagtungo. Umupo ito sa likod ng mesa. Siya naman ay pumwesto sa tapat nito kalong si Michael. "I'm sorry pero wala ka naman palang experience sa pag-aalaga ng bata," komento nito habang tinitingnan ang resume niya. "Yan lang ba ang sasabihin mo? Pinaakyat mo pa ako rito. Reklamo niya. "Sorry kung professional akong tao ha," sabi nito. "Kung professional ka, dapat sinabi mo na kanina pa na hindi mo naman pala ako tatanggapin. Sa tingin ko naman kahit siguro mayroon akong experience, ay ganun din naman ang suma, di ba?" Nagtaas na siya ng boses. Nangutang pa siya kay Osme pagkatapos ay ganito pa ang gagawin nito sa kanya. "Huwag kang magtaas ng boses sa bahay ko, Miss Cuneta," timbagang na wika nito. "Pinatutunayan mo lang na hindi ka fit sa trabahong ipinagpipilitan mo. Isa pa, baka naman mabingi na si Michael. Wala talagang malasakit sa bata ang lahi niyo." Nagdilim ang paningin niya. Pintasan na siya. Maging ang ate Rosalie niya. Pero huwag isasama ang nanay niya at lalaban talaga siya. "Abay tunay palang sira ang ulo mo ano." Sinugod niya ito habang karga si Michael sa kanang braso. Nang makalapit siya rito saka naman parang commercial break, naubod ng lakas na tumawa si Michael. Natigilan siya. Tiningnan niya ang bata. "Pasensya na ka na, Michael. Hindi na kita maaalagaan. Sisihin mo tong tito mong ewan." Kinausap niya ang bata bago ito binigay kay Bruce. Tumalikod siya subalit narinig niyang umiyak si Michael. Muli siyang humarap. Noon naman biglang napatayo si Bruce. Inilayo nito sa katawan si Michael. Puno ng magkahalong dilaw at brown na bagay ang puti nitong polo shirt. Hindi niya napigilan ang pagtawa. "What are you laughing at? Kunin mo muna tong bata," utos ni Bruce sa kanya. "Aba, masaya ka," irap niya. Muling bumuhos mula sa hindi naman pala nakadiaper na si Michael ang malapot na likido. Tila nang inis pa ang bata dahil humagikhik pa ito. "At my shoes darn," impit na sigaw ni Bruce. Naawa siya sa itsura nito. Hindi kasi nito malaman ang gagawin. Hindi naman ito maibaba sa sahig si Michael at hindi rin naman ito magawang punasan ng basang-basang pang-itaas, maging ang pantalon at canvas shoes. Lumapit siya sa magtiyo, ngunit imbis na kuhanin ang bata ay tinitigan lamang niya ang mga ito. "Can you please hold Michael for a while? Kapag dinala ko siya sa labas, kakalat ang, you know, anito." "Tanggap na ba ako?" tanong niya. "Hell no. Bye-bye." Aniyang tumalikod na. "Wait, wait. Saglit lang naman oh." Habol nito sa kanya. "Ano?" nakangiting sabi niya. "Pakitawag na lang si Lenlen pagbaba mo." Anito. "Ayan ang intercom. Ikaw ang tumawag." Asar niyang sabi.
You know I can't. Pas problema mo na yan. Sige, paalam niya. Hold on please. Yes, sabay ngisi rito. Bumuntong hininga muna ito bago nagsalita. You're hard. Saka lang niya muling lumapit at kinuha si Michael dito. Nilinis ni Sharon si Michael. Pinatulog niya ito pagkatapos niyon. Nang tulog na ito ay nagpaalam siya kay Bruce na uuwi muna sa kanila upang kumuha ng mga gamit. Natuwa ang kanyang ina sa ibinalita niya. Hindi pa niya alam kung anong araw ang off niya, kaya hindi niya sinabi rito kung kailan siya makakabalik. Binilinan siya nitong kumilos ng maayos sa mansyon ng mga Fortina. Tumango lamang siya at nagmano rito bago umalis. Ipinagpasalamat ni Sharon na hindi na siya inobliga ni Bruce na magsuot ng puting uniform gaya ni Linlin. Sinabi nito sa kanyang 8,000 piso ang sasahurin niya kada buwan. Malaki iyon alam niya. 3,000 lamang ang sinasahod niya sa tolits, kaya naman tuwang-tuwa siya. May pagka-istrikto si Bruce subalit okay lang yun sa kanya. Ngayong amo na niya ito, wala na siyang karapatang magreklamo pa rito. Ang ibinibigay nitong silid sa kanya ay yung katabi ng kay Michael, para daw madali siyang matatawag ni Linlin na katabi naman ni Michael sa pagtulog. Wala namang problema kay Linlin dahil hindi naman pala ugaling magising ni Michael sa gabi. Malaki ang silid na ibinigay sa kanya. Kung sa bagay lahat naman yata ng silid sa mansyon ay malalaki. Hindi carpeted ang sahig pero gawa yun sa marmol tulad ng sala. King size ang kamang nasa pinakagitna ng silid, kahit siguro magtumbling sila roon ay pwede. May kanugnog na banyo ang silid at may bathtub pa yun. Sa tanang buhay niya, hindi pa siya nakakapagbabad sa bathtub kaya naman natuwa siya. Air condition din ang silid at may isa pang pinto palabas sa malawak na teresa ng mansyon. Katutulog lamang ni Mike at wala na siyang gagawin, kaya nagpunta siya sa teresa para magpahangin. Nag-ilusyon siyang prinsesa raw siya at tinatanaw niya ang kanyang kaharian. Mistula naman talagang palasyo ang mansyon. Ang tanging tanaw mula sa teresa ay ang malawak na lupain ng mga Fortina. Alam niyang sa likod ng mansyon ay may malawak na taniman ng mangga. Iyon ang isa sa mga negosyo ng mga Fortina. Bukod doon ay marami pang negosyo ang mga ito. Hindi niya alam kung ano-ano ang mga yun at wala siyang balak alamin dahil hindi naman siya kapamilya ng mga ito. Nang magsawa sa pagmamasid ay nagpasya siyang matutulog na. Napasarap ang tulog ni Sharon. Alas 8 ng umaga na siya nagising. Nagmamadali siyang naligo at nagbihis bago sinilip si Michael sa kabilang silid. Tulog pa ito nang puntahan niya kaya bumaba muna siya para almusal. Naabutan niya si Bruce sa komedor. Nagbabasa ito ng dyaryo habang nagkakape. Nakahain ang masaganang almusal sa mesa. Good morning, kiming bati niya rito. Hindi niya alam kung uupo siya sa tapat nito o hintayin itong matapos bago kumain. Ibinaba nito ang binabasang dyaryo bago siya sinulyapan. Kumain ka na. Mas utos iyon kaysa paanyaya. Dito ba ako kakain? Tanong niya. Alangan naman sa kubeta ka kumain. Sarkastikong sabi nito. Ingos niya rito bago umupo sa kaibayong upuan. Sumandok siya ng sinangdaing na danggit. Kumuha rin siya ng itlog at isang piraso ng hotdog. Pagkuwan ay ganado siyang kumain.
Napangiti si Bruce nang mapansing ganadong-ganado sa pagkain si Sharon. Noon niya lang napatunayan na may pagkakaiba ito sa ate nito. Hindi mapapakain ng marami si Rosalie. Kontento na ito sa isang pirasong tinapay at juice, samantalang walang kayemeng kumain si Sharon. Nahawa tuloy siya rito. Sumandok na rin siya ng kanin at ulam. Masarap itong danggit, ano, sabi ni Sharon sabay subo ng daing. Tumunog pa iyon ng nguyain nito. Well, yes, masarap. Atubiling sagot niya. Kahit kailan ay wala pang nakapagtanong ng komento niya tungkol sa danggit. Anong gatas iyan? Inginuso nito ang gatas na nasa glass container. Fresh cow's milk, nangingiting sagot niya. Ang laki naman ng lalagyan. Sa amin may nilalako din, kaya lang gatas ng kambing. Nakalagay lang sa bote ng gin bulag. Dagdag pa nito. Natawa na siya. Bakit? Totoo naman, may kesong puti pa nga minsan eh. Nakatikim ka na ba ng kesong puti? Tanong nito. Oo naman, tugon niya. Masarap yun, di ba? Oo naman. Ayaw man niya itong ngitian, ay hindi niya mapigil ang sarili. An easy conversation is what I am missing, naisip niya. Sino ba naman ang nakakausap niya tuwing umaga? Isa pa noong naroon naman si Paul at Rosalie. Panay discussion sa negosyo ang pumapailanlang sa komedor na iyon. He never thought na masayang pag-usapan ang mga gatas ng kambing at baka sa harap ng breakfast table. Ano-ano bang hayop ang pwedeng gatasan? Maya-may tanong niya rito. Muli siyang natawa. I don't know, baka baka at kambing lang ang alam ko, tugon niya. Sa bagay, sagwa naman siguro kung iinom tayo ng gatas ng baboy, no? It was an innocent comment at hindi man lamang siya nakadama ng pagkadiri sa sinabi nito. Napangiti siyang muli. Aba, kakaiba nga yata ang umagang ito. Bakit sa tingin ko simpatiko ang lokong ito? Ang gwapo niya kapag ngumingiti. Takang-taka si Sharon sa naisip. Napatitig siya sa mukha ni Bruce. Kasi ba, may gatas ba ako sa mukha? Nakangiting tanong nito. Ha, wala naman. Nalilito niyang sabi. Iniba niya ang usapan. Kailan daw ba uuwi sina ate? Nabura ang ngiti sa mga labi nito. Napasimangot ito. That's not really a nice topic in the morning, komento nito. Sa bagay, aniya. Wala ka na bang masasabi tungkol sa gatas? Pagdaka ay tanong nito. Ha? Kuwan, masarap siya. Natawa itong muli sa sinabi niya. Naagaw ang atensyon nila ng pamilyar na hagikhik ng bata. Nilingon nila ang pinanggalingan niyon. Karga ni Lenlen si Michael, nakapajama pa ang bata. Maagang nagising ngayon, sabi ni Lenlen. Tumayo siya at itinabi ang high chair sa upuan niya. Hinayaan niyang kumain mag-isa si Michael. Paminsan-minsan lang kung tulungan niya ito. Nang matapos itong kumain ay tumayo na siya at kinarga ito. Paliliguan ko anak. Paalam niya kay Bruce.